Sa isang maliit na baryo, nakatira si Arvin, isang matalinong estudyante na kilala sa kanilang eskuwela. Top one siya sa klase, laging nasa honor roll, at halos lahat ng guro ay humahanga sa kanya. Ngunit sa kabila ng talino niya, kapos sila sa pera. Ang kanyang ina ay naglalaba para sa kapitbahay, habang ang kanyang ama ay isang karpinterong hindi palagian ang trabaho. Tuwing gabi, nag-aaral si Arvin sa ilalim ng mahinang ilaw ng lampara dahil madalas wala silang pambayad ng kuryente. Pinipilit niyang mag-review kahit na kumakalam ang tiyan. Para sa kanya, ang edukasyon ang tanging daan para makaahon ang pamilya sa kahirapan. Isang araw, inanunsyo ng eskwelahan na may isang prestihiyosong scholarship mula sa lungsod. Full coverage, tuition, allowance, at libro. Para kay Arvin, ito na ang matagal niyang pinapangarap. Kaya't halos buong linggo, hindi siya mapakali. Ginawa niya ang lahat para makumpleto ang requirements. Transcript, recommendation letter at personal essay tungkol sa pangarap niya bilang guro balang araw. Dumating ang araw ng interview. Suot ni Arvin ang lumang polo na inirons ng kanyang ina. May kaunting kupas na ngunit maayos naman. Kinakabahan siya, ngunit dala ang determinasyon. Sa waiting area, napansin niya ang isang babaeng nakasuot ng mamahaling damit at may hawak na luxury bag. Kilala niya ito, si Tricia, anak ng isang lokal na opisyal na kilalang mayaman. Habang naghihintay, nagkukwento pa ito sa cellphone. "Grabe ang dami ng bag sale sa Singapore," sabi ni Daddy. "After ko makuha itong scholarship, bibili siya ulit ng bagong car para sa akin." Ang saya, napatungo na lang si Arvin. Sa isip niya, scholarship para sa may kaya? Hindi ba para ito sa mga kagaya kong nangangailangan? Matapos ang ilang linggo, inilabas na ang resulta. Nakatayo si Arvin sa harap ng bulletin board kasama ang iba pang aplikante. Hinanap niya ang pangalan niya. Una sa A, Arvin, wala. Bumaba siya sa B, C, hanggang Z. Wala pa rin. Nang tingnan niya ang listahan ng mga pumasa, unang lumabas ang pangalan ni Tricia M. De Guzman. Ang anak ng opisyal, ang babaeng may luxury bag. Hindi makapagsalita si Arvin. Nanikip ang dibdib niya at napahawak siya sa lumang bag na gawa pa sa lumang tela. Sa gilid niya, may mga bulungan ang ibang estudyante. Siya, pero mayaman na sila. Eh syempre, anak ng konsehal, malakas. Umuwi si Arvin ng mabigat ang loob. Sa hapagkainan, tinanong siya ng ina, "Anak, kumusta ang resulta?" Ngumiti siya ng pilit at sabi, "Baka po may iba pang pagkakataon." Pero nang tumalikod siya, hindi na niya napigilang lumuha. Habang naglalakad pauwi sa dilim, dumaan siya sa tapat ng malaking bahay ng opisyal. Nandoon si Tricia, sakay ng bagong kotse, hawak pa rin ang luxury bag. Natawa siya habang sinasabi sa kaibigan, "Ayoko na nga mag-aral masyado, nakaka-stress. At least, bayad na lahat ng tuition ko." Huminto si Arvin. Pinagmasdan niya ang langit. Mahigpit niyang hawak ang lumang libro sa kanyang bag at sa isip niya, Hindi pera o pangalan ang sukatan ng talino. Kahit walang scholarship, hindi ko titigilan ang laban. Darating ang araw, makikita nila kung sino ang tunay na karapat-dapat. At muling lumakad si Arvin sa madilim na kalsada. Bitbit ang pangarap na mas matibay pa sa lahat ng koneksyon at kayamanan. Kinabukasan, hindi mapakali si Arvin. Habang nasa klase, hindi siya makafocus. Paulit-ulit sa isip niya ang tanong, ano pa ba ang kulang ko? Bakit ganon? Pag-uwi niya, nadatnan niya ang kanyang ama na nag-aayos ng kahoy. "Anak," sabi ng ama, pawis na pawis. "Narinig ko tungkol sa scholarship. Pasensya ka na, wala tayong kakilala. Pero tandaan mo, hindi lahat ng laban nananalo agad. Minsan, ang talino at sipag nadadaan sa tiyaga." Napayuko si Arvin, nangingilid ang luha. "Opo pa. Pero ang sakit lang. Para bang wala na akong laban kung mahirap lang ako." Kinagabihan, habang naglalakad siya papuntang tindahan para bumili ng papel, nakasalubong niya si Trisha kasama ang mga kaibigan nito. Nakapark ang mamahaling kotse at nagtatawanan sila. "Oh, ayan na si Scholar Wannabe," pabirong sabi ng isa. "Uy Arvin, better luck next time." Dagdag pa ng isa, sabay tawa. Hindi nagsalita si Arvin, pero lumapit si Trisha. "Alam mo Arvin, don't take it personally. Ganito talaga ang mundo. Kung sino ang may koneksyon, sila ang nauuna. Life is unfair, so you better get used to it." Nanigas ang kamao ni Arvin, pero pinilit niyang kumalma. "Siguro nga," mahinahon niyang sagot. "Pero tandaan mo, hindi koneksyon ang magdadala sa inyo sa tunay na tagumpay. Balang araw, titigil din ang lahat ng pribilehiyo. Doon ko ipapakita kung ano ang kaya ng taong hindi sumusuko." Sandaling natahimik ang mga kasama ni Trisha. Natawa siya ng pilit at nagsabi, "Dream on." At umalis sila sakay ng kotse, iniwan si Arvin sa kalsada, lumipas ang mga buwan. Kahit wala ang scholarship, hindi tumigil si Arvin. Nag-apply siya bilang tutor sa mga mas batang estudyante, nagtitinda ng ballpen at papel sa eskwela, at minsan nagde-deliver ng gulay galing sa kanilang baryo. Kahit pagod, pinagsasabay niya ang trabaho at pag-aaral. Isang guro ang nakaobserba sa kanya. Lumapit ito isang araw. "Arvin, gusto kitang irekomenda sa isang foundation na hindi tumitingin sa pera o koneksyon. Nakita ko ang sipag at talino mo. Subukan mo." Nag-apply si Arvin at sa pagkakataong iyon, nakapasa siya. Nakakuha siya ng bagong scholarship, hindi dahil sa pangalan, kundi dahil sa sariling kakayahan at sakripisyo. Habang hawak niya ang acceptance letter, napangiti siya at naalala ang sinabi ni Trisha, "Life is unfair, Ngayon, naisip niya, oo, unfair ang mundo, pero hindi ibig sabihin na wala ka ng laban. Ang kailangan lang, huwag kang bibitaw. Makalipas ang ilang taon, naging guro si Arvin sa parehong paaralan kung saan halos mawalan siya ng pag-asa. Dumaan siya sa maraming hirap, pero napatunayan niyang kahit wala kang luxury bag o koneksyon, ang tunay na talino at determinasyon ay hindi kayang takpan ng pribilehiyo. At tuwing makakakita siya ng estudyanteng umiiyak dahil sa kakulangan ng pera, lagi niyang sinasabi, "Anak, hindi mo kasalanang mahirap ka ipinanganak, pero kasalanan mo kung hahayaan mong hanggang doon ka lang. Laban lang, dahil darating ang araw, makakamit mo rin ang pangarap mo."